One, two, three. Pulutin na lang natin mga idol. Ako na lang pupulot. Di. Oh. Ayan. Ayan. Happy monthsary, mahal ko, Jinky. Ah, nandito pa sa loob mga ka-idol ko yung iba pang surprise. At yun na nga, minisage ko siya kahapon. Sabi ko sa kanya, magsimba kami and then mag-dinner kami. Kaso, hindi niya talaga pinansin yun. Ah, sabi ko pa nga, isama niya yung tita niya or yung family niya para makita niya lang yung ano, yung surprise ko. Kaya lang, hindi talaga siya, hindi niya talaga yung pinansin. So, ibinlog ko na lang din para makita nyo mga ka-idol. Ito yung ganito ako mag-efforts. So, eto. Oh, buksan na natin. One, two, three. Anong masasabi nyo mga ka-idol? Kung kayo ba yung girlfriend ko tapos ganito yung effort na gagawin ko, ma-appreciate nyo ba? O magugustuhan nyo ba? Ayan. Okay lang yun mga idol. Sa totoo lang, uh, dun sa unang, sa totoo lang dun sa unang relation ko, uh, ganito lang, ganito din ako mag-effort, sobra-sobra. Pero hindi rin talaga ako na-appreciate, hindi rin talaga ako napahalagahan. So, eto, second time na nagmahal ako, parang ganito ulit. Sobrang sakit pero okay lang. Siguro nga talaga, ano, hindi para kami, hindi para kami sa isa't isa ni Jinky. Pero, ayan, ayan, happy monthsary, mahal ko pa rin.
Actually, inabot ako ng gabi kagabi sa pag-aayos ng ibang setup dito. Ah, akala ko talaga makakapunta siya. Sabi ko kasi magdi-dinner muna kami sa labas or dito sa loob may hinanda nga rin akong dinner kagabi. Pero hindi talaga niya pinansin yung paanyaya ko kasi sabi ko nga monthsary naman namin. Kaya sobrang lungkot ko kagabi mga idol. Pero okay lang. So yan, salamat sa suporta niyo. Siguro mga idol, ah, isipan ko na lang to ng content dahil may short film kami ngayon. Gagawa ko na lang to ng vlog. So ayan, salamat sa inyo. Ingat.